Isa ka bang Filipino senior citizen? Isa ka bang S S S pensioner? At nais mong mag-avail sa social pension ng D S W D? Bakit nga ba hindi pwede ang S S S pensioner na mag-avail ng social pension ng D S W D? Yan ang ating pag-uusapan sa buong video na ito.
Hold up.
Hello mga ka-vlogs! Ang kamangdako sa mundo. Welcome dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito at nais mo ang mga informative content na andito sa aking YouTube channel, ay maaari nyo pong i-click ang ating subscribe button pagkatapos nyo pong mapanood ang video na ito. At uh, meron ngang mga napakaraming katanungan mga ka-vlogs, no? Uh, kasi nagbabasa talaga ako ng mga katanungan nyo, mga komento sa ating mga videos. At uh, karamihan sa mga tinatanong sa atin regarding dito sa social pension ni D S W D, no? Kung bakit nga ba hindi sinasali or hindi kasali ang mga merong S S S pension, no, dito sa social pension ni D S W D. So yun yung kalimitan na mga katanungan sa ating mga videos, no, ng ating mga ka-vlogs, uh, lalong-lalo na ang mga pensioner dito kay S S S. Bakit ba hindi sila uh, kasali mga ka-vlog? So meron pong uh, direktang kasagutan yan mula mismo sa S S S sa last na ginanap na S S S Stakeholders Forum sa Panglao, Bohol mga ka-vlogs, kung saan merong isang uh, attendee na nagtatanong kung bakit nga ba ayaw isali ng D S W D Social Pension ang merong S S S Pension. So narito, ating pakinggan ang buong uh, conversation mga ka-vlogs.
So uh, next question, Mercy. Yes, sir. Yes, apo.
Uh, mayong udto kanatong tanan. Ako si Marlo Hao, taga Batuan. Kami mga pensyonado sa S S S ug dunay uh, pensyon sa senior sa atong panggobyerno, makadawat o pensyonado mi sa S S, nganong dili man mi makadawat og uh, iway labot man nila ang pensyon in S S pensioner nga amo man ang binayad sa amo pagpanarbaho o among kinugihan nga gibayad sa S S S. Unya ang kadtong senior moray makadawat.
Yung, yung social pension tsaka D S W D pen, social pension, bakit tinatanggal daw po ang S S S pensioner para maging, ah, para makatanggap ng social pension mula sa D S W D?
Oh, di mag
Opo. Opo. Yung, ah, social pension po ay para sa indigent, sa pinakadukha po sa ating mga kababayan. Kapag tayo po kasi ay pensioner na ng S S S, kahit paano po, mayroon na po tayong natatanggap kada buwan. Ang pinakamababang buwan ng pension po ng S S S ay two thousand two hundred pesos. Kung ang inyong, ah, kasama sa pamilya ay tumatanggap na niyan, kailangan po sanang i, i, hindi na, ah, sa iba na lang pong pamilya mapunta yung one thousand na indigent social pension ng D S W D. So, sa ngalan ng D S W D, hingi din po kami ng unawa sa inyo na kapag kayo ay pensioner na ng S S S, hindi na po muna kayo pwedeng isama sa D S W D social pension.
Sige, salamat.
Thank you, sir.
Ayan, so narinig po natin mga ka-vlogs, no, ang kasagutan ng S S S, no, in behalf sa D S W D, no, na uh, ang social pension ay para lamang sa mga indigent na senior citizen. Ibig sabihin ay yung mga uh, walang tinatanggap na uh, S S S or G S I S pension, iba pang mga pensyon, walang mga source of income, uh, walang mga nagsusuporta na mga uh, pamilya or relatives para sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan, yung mga may sakit, yung mga bedridden, ayan, walang pambili ng gamot mga ka-vlogs. So yun yung mga considered as indigent na senior citizen. At uh, ayon mismo kay S S S na kung meron kang S S S pension, halimbawa meron kang two thousand two hundred pesos na pension, kasi yan yung pinakamababang pensyon ni S S S, ay kahit papano ay meron ka ng magagamit sa buwanan mo na pangangailangan, no, na makakatulong sa iyo. So, kumbaga, uh, ang punto ni S S S ay ibigay naman natin sa iba na mga senior citizen yung social pension na wala ding mga uh, mapagkukunan na source of income mga kablags, pambili ng gamot or ano pa yung mga pangangailangan nila. So tama naman po, no, kasi uh, balanse lamang po, no, uh, para naman po mabigyan ng chance yung ibang senior citizen na wala ngang pensyon. Pero in the other side naman, no, uh, ang punto naman the other side ay yung mga S S S pensioner Nagpe-pension sila sa S S S dahil po yun sa kanilang pagbabayad. Dahil po yun sa pagiging miyembro nila. Uh, naging, naging retiree sila, naging pensioner sila ni S S S dahil po yun sa pagtatrabaho nila ng ilang taon hanggang mag-retire kay S S S. So, in short, naging retiree sila kay S S S dahil sa pagsusumikap at dahil sa pagbabayad ng contribution. So, pinaghirapan nila yon, pera nila yon, kumbaga, uh, kanila talaga yon. Kumbaga, uh, yun naman talaga yung benefit ni S S S eh, na magko-contribute ka, magbabayad ka, pagdating ng araw na ikaw ay tutungtong sa sixty years old, ay uh, automatic kung pwede ka na mag-apply ng uh, pensyon, magiging retiree ka. So, pinaghirapan yon ng mga S S S pensioners. So, nakuha naman natin yung punto doon mga ka-vlogs, no? Uh, uh, tama na naman po. So, kaya nga po, uh, wala tayong magawa kasi ang pamantayan ng D S W D, ang pamantayan ng gobyerno dito sa social pension na tinatanggap ng ating mga senior citizen ay hindi nga po talaga pwede isali yung mga merong S S S pension na tinatanggap buwan-buwan. So, uh, for me, uh, sa, sa opinion ko naman, no, as a content creator, ay uh, unfair siya, no? Uh, hindi po siya pantay. Uh, para sa akin lang naman, hindi siya pantay para sa ating mga S S S pensioner. Kasi magkano lang naman ang pensyon ng S S S, mga ka-vlogs, no? Uh, karamihan dyan, nasa mababang pensyon na kung saan dalawang libo mahigit lang, no? three thousand, no? Ang mahal ng bilihin ngayon, ang mahal ng gamot, ang mahal ng check-up. So, for me lang naman, dapat talaga isali, no? Uh, ang mga S S S pensioner doon naman po sa social pension. Basta gawing maigi yung evaluation kung nararapat ba siyang masali, mga ka-vlogs, no? Ga, uh, i, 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 sa ilalim sa uh, uh, evaluation, sa uh, background check yung S S S pensioner, kasi maraming S S S pensioner mga ka-vlogs na doon lang talaga umaasa sa two thousand pesos, di ba? Mabubuhay ka ba sa two thousand pesos na pensyon monthly? Yung iba pa nga dyan, kinukuha pa ng mga anak yung pensyon na wala nang naiiwan sa pensioner. So kawawa na bu- naman po ang ating mga uh, senior citizen na pensioner ni S S S. So for me lang naman, no, dapat isali talaga sa social pension ang lahat ng senior citizen. Kaya nga po nararapat ng maisabatas ang tinatawag na Universal Social Pension Bill, no? Kasi ang Universal Social Pension uh, Bill ay naglalayong magbigay pantay-pantay sa lahat ng mga senior citizen ng buwanang pensyon na matatanggap nila quarterly mga ka-vlogs para pambili po ng kanilang mga pangangailangan. So, uh, ayan po, Sinagot na po ni S S S in behalf of the D S W D kung bakit as of now, sa ngayon ay hindi muna pwede ang S S S pensioner na makasali sa social pension ni D S W D. So sana naging maliwanag ito para sa ating mga ka-vlogs dyan na mga senior citizen, at sana naging gabay ang video na to para sa inyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel ay maaari nyo pong i-click ang ating subscribe button na nasa baba. At huwag niyong kaligtaan na i-turn on ang notification bell, ilagay mo sa all para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. And maaari mo rin i-like ang video na to. Kung meron ka pang mga katanungan ay maaari niyong i-komento sa comment section na nasa baba. And you can follow me sa aking official Facebook page na nasa screen nyo. Muli po, ito si Daniel Timpawa na nagsasabing kung tunay kang kaibigan, please pautang naman dyan. Bye-bye!